Okay, ito'y maglalaban kay Landy Tape versus Boy Intsik ng Talibon. Karga.
Karga.
Muna yung unang vlog na to guys ha.
Tabla.
Oh, partida na yan guys. Wala to maabting game one guys. Game two na tap. Diretso na tayo sa game two ha. Nanalo pala si Boy Intsik ha. Sa pula. Naglaban ha. Landy Tapi sa green versus Boy Intsik ng Talibon sa pula. May score na si Boy Intsik sa pula ha. one zero. Partida pala to guys. May partida to si Boy Intsik. Pinabinigyan ng partida. Tabla panalo lang. Solid tabla panalo ang pula. Shout out tayo mamaya ha.
Tulo lang. Tulo ba?
Oy! Purya bungkag. Liki no ni. Wala mo. Tiwas na mahayang ani.
Eh.
Gaw sa na gaw.
Ano na, liang isip. Uli ang
Napo diri si ang nagdula sa speaker siya yung naglalaro di sa kabilang misa ha. Kirmi Talibon versus Dante of San Franz ha. Nandito rin si Donoy, wala pang kalaban. Donoy ng Binonido.
Ah, wala. Kaya na may na doon na yun. Binido mo ka na.
Oo.
Nagdoon na.
Dunyo.
Shout out tayo mamaya. Yung oh, ay pagiasa na si Konya, si Chip. Pero dito, yung binablog natin si ano ha, Boy Intsik ng Talibon sa pula versus Kagawad Landy Tapi sa green. Tabla panalo lang yung pula dito guys. Ito na. Shout out tayo. Oh. Tagay, tagay na, tagay. Listahan ng utang ha. Tara. Daghan kayo. Okay. Shout out tayo. Simulan natin yung shout out natin. Mababa itong shout out natin. Alex Bintayaw, President of Davao Dama Association. John Manimog, Santa Cruz, Davao. Bonbon Ringring, Alazondairo. Leo Guso, Tuts Campos, Dado, Buenavente na Mintal, Davao City. Declaro Pamili. Binonido Bohol, Jason Lumiares, Manila. Amay ng Quiapo, Binjak ng Maynila. Yoyo Mix Adventure, Talibon.
Oh, magandang tulak yung pula guys ha. Tingnan muna natin yung magandang tulak. Okay, patuloy tayo ng shout out ha. Tonloms T V, Alicia Bohol, Damador ng Buena Vista, Agusan del Norte, Robin Gaom, Tagum City, Tripol Dama T V, Compostela Dama T V Mix, Larry Dama P G, Kaon Kaon Dama Channel, Banlasan, Tubigon, Bohol, G P T V, Dodo Muslim T V Vlog, Tata Nakario Tagum, Dominic Sali, Davao City, Cipriano Tago, Tangub City, Dado Katan, Baliwag, Bulacan, Ardito Radio, Totolanda West Riverside, Boying ng Tagum of Mugat Dama T V, Joy ng Bagakay, Klang Klang Plasos, Tony Torimutsa, Bagakay, Jerry Reyes, Jinky Reyes, Kalituban, Robert Madraso, Cebu City, Kikals the Master, Cortes Bohol, Baligutan, Anda Bohol, Lincio Padilla, Roman ni G M Alan Lungay, Pride of Boholan, Tagbilaran, Rodel Campo Manis, Negros Occidental, Edwin Rubin, Cagayan de Oro City, William Sigubia ng New Bataan, Nonoy Rivera, Iriga City, Camarines Sur, Josico Brass Vlog, Abelino Fernandez, Riyadh, Saudi Arabia, Bonbon Dama Gamer Vlog, Bayugan City, Julito Campos, Pasig City, Julito Cahigas, Aliso sa Pamilya ng Pagadian City, Rix Explode Official, Zamboanga del Sur, River Papa, Bukidnon, Joshua ng B G Y Enterprises, Bonski Rumpa, Talibon, Marvin Perez ng Clarin Bohol, Rodolfo Cotara, Cebu City, Dama Vlog Placer T V, John Limsan ng New Corella, Davao del Norte, Kilwa Game Farm ng Alberta, Canada, Dennis Mirontos, Trinidad, Bohol, Foreman Sping Moniz, Leonardo Bingado, Cagayan de Oro City. Ah. Cataingan Damadors, Cataingan Masbate, Nanmals Mix Vlog, Dixlona ng Talisay, Bulaanong Canadian, Toronto, Canada, Dodong Salili, Nido Palawan, Pat Osorio, Bernardo Tapado, ng Ugong Valenzuela, Ondoy Aurora ng Banawa, Cebu, Eugene Cano, Agusan del Norte, Richie Lacson, Andres Ayup ng Mabini, Bohol. Ay, ay. Okay guys, panalo yung binigyan ng partida ha, kasi nakagitna na siya. Tabla panalo lang yung pula nun. Okay, two zero na yung score ha.
two zero.
Hmm. Pass your paper muna. Okay, patuloy tayo guys ha.
Oh, tabla siya.
Oh, two zero na guys, nanalo yung binigyan ng partida ha. Tabla panalo. Tabla panalo pa rin yung green ito. Solid tabla panalo yung partida ha.
Ay.
Patuloy tayo dito shout out ha. Danny Digo ng Ayala Zamboanga, Silpin, Silpin T V Vlog ng Bin Silpin T V Vlog ng Biñan Laguna, Tomix Murillo, Damad, at sa lahat ng Damadors ng South Cotabato, Jisin Kutanda ng Dubai, Bibong Lee, Albert ng Daotag Bilaran, Joel Bacaro ng Doha Qatar, Mahalaga T V Laguna, Danilo Alvarado ng Ormoc City, Oscar Ramaki ng Panglao Bohol, Rogelio Pilanio ng Saudi Arabia, Arnel Tarion ng Banay-Banay, Davao Oriental, Joy Vlog ng Butuan, Pilimon Luzon ng Navotas City, Jaime Gonzaga ng Tudela, Misamis Occidental, Merin Amangas, J R Lorana ng Tagum,
Tulo na po.
Purman John Magyaya, Calapan City, Oriental Mindoro, Crispulo Olivar, Jomari Orating ng Balamban Cebu, Daryl Malis, Mark Joseph Santosidan ng Cebu Norte, Marilyn Ran Ladaran ng Duero Bohol, Marcos Limo ng Cabagan Isabela, Amlito Gia ng Santa Rosa Lapu-Lapu, Joaquin Buenavista ng Korea, Daddy and Mami G Vlog ng Silang Cavite, Nelson Hermosilla ng Dumaguete City, G M G R Mutia alias Boy Clean Up ng Zamboanga City, Toper ng Barili Cebu,
Na bangog ko nila.
Jubil Mahidlaw ng Toledo City, at sa lahat ng Damador sa San Miguel Beer, Calinan Damadors, Edgardo Sarmiento ng Olongapo City,
Pina, di natin ono.
Nonoy Capras ng North Cotabato, Binoy Los T V.
Oh, siya, isa, isa.
Okay. Resign na naman si Kuan ha. Boy Insik nanalo, nakabawi yung ano. two one yung score ha. Patuloy tayo. Patuloy tayo ha. Kabawi yung nabig, nagbigay ng partida, nanalo sila ng Hitape. Patuloy tayo. Nasaan na tayo sa ating shout out ha?
Mga usa ka semana ni usa ka semana pa na si Sangkana si.
Binoy Los T V, Bernard Pidad ng Tiaong Quezon, Jason Salaom, Alicia Bohol, Kamuto Vlog ng Qatar, Bendor Vicente ng Parañaque City, Ramon Dorindes ng Manila, Gilbert Enoch, Triple G R T V ng Saudi Arabia, Ledisma Family, Edwin Bahamonte ng Negros Oriental, Arnold Bunsa ng Bicol, Richard Yambago ng Manolo Fortich Bukidnon, Araro Pamili ng Kwasiloon Bohol, Samuel Salibio ng Urdaneta City, Pangasinan, Jubin Tagulimot ng Tagoloan, Misamis Oriental, Prisco Salahid ng Loon Bohol, Makumaw Jumak ng Balingasag, Misamis, Alberto Dilatado ng Tandang Sora, Wendelo Ayumar ng Riyadh K S A, Rica Paras ni Binangonan Rizal, William Hugo ng Makati, Susas Pamilya at Narvasa Pamilya ng Kidapawan at kay Junjun Narvasa, Brian Amor, Alex Pisquira ng Jinsan alias Dongkits ng Carmen, Rubes Parmeng T V, Lucio Mabaga, Pobreng Mama T V Official, Busiri Labaho ng Hingutanan Island, Dantobs ng Siato Negros, Kukoy ng Kalinga, Dexter ng Ozamiz, at sa Quezon Damadors Club of Bukidnon from Butsico and Ramon Mercader, G R Acosta ng Tayabas Quezon, Alfred ng Cebu, Julius Datsili ng Buenavista Agusan del Norte, Marcial Rosil ng Imus Cavite, Jis Adlawan ng Surigao del Sur, Nemencio Saliba, at kay at kay Maloy at kay Malabuyok Dama F B, Felix Pitilona ng Kananga Leyte, Felipe Pulvera, at kay Master Jigo Pilitario ng Nabua CamSur, at sa Kandingan o Patuhan ni Uncle Ray, Tony ng Imus, <coughs> at kay Imoy sa Kamanaga, ha?
Ah, dali, dali, ulo to. Dali, dali, ulo, duha na po, duha. Oh, ano siya mabindi basta magbansi.
Hindi pa nakasubscribe sa ating YouTube channel, ha? YouTube channel Talibon Dama T V. Click nyo lang yung subscribe button, sama yung notification bell para update kayo sa bagong video. Quality players, quality games yung picture natin dito guys. Ang naglaban nga Landy Tapi sa Verde versus Boy Insik ng Talibon sa pula. Partida, tabla panalo yung pula ha, si Boy Insik. Uy, ano yan? Kain lang pala. Wala yan.
Kain lang pala sa ating ayaw, kabalaka.
Wala yan. Uy.
<laughs>
Murag. Uy, lugi.
Makadalawa na, makadalawa na.
Lugi. Lugi pala ng isa yung pula ha.
Hmm. Oh, ito-ito yan. <laughs> Basta ako maganda ito-ito eh. Wala.
Oh, yan na muna. Yan na muna ha.
Mm-hmm.
Okay.
Balik. Makato na lang yan.
Yan na talaga yung magandang tira. Oh.
Hmm.
Okay.
Ala. Ato na ko dito.
One on one. <laughs> Ay ay.
Ah. Uy.
Atay.
Ay.
Oh.
Dalawa na. Dalawa.
Kabawi din yung nagbigay ng partida ha. Nakabawi na.
<laughs> Uy, okay.
Okay.
<laughs> Maliwanag ang dilim.
Patay na. Okay. Tabla na yung score guys. Two all. Tuloy tayo ha. Okay, patuloy tayo ha.
Ah, ito, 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 ito.
Palagi na lang yung una yung ano ha, pula. one sixteen versus one sixteen. Score.
Iguales. Dos.
Hmm.
Kulto.
Hmm. Ah.
Equal to.
Oops.
Ha?
Kulto. <laughs>
Kulto. Daghan ka kinigom gaw, daghan na kag daog diha.
Oh. Ah.
Ah, nauwi na.
Ha?
Oh.
Naulian na po.
Hmm.
Ah.
Naulian po.
Allah.
Parehas na gaw?
Allah.
Naulian na po.
Parehas lagi na. Wala. Ha? Oh.
Allah.
Zero one.
Ah, pas, pas ah.
Oh, nine zero three ba?
Oh, pas, pas. Okay.
Okay, uno.
Ay, ay. Magandang kombinasyon na naman.
Uno, dos.
Lain tanaw, no? Sa mga tao na yun, siguro na po.
One, two, three.
Okay guys, lugi naman yung binigyan ng partida ha.
<laughs> Ah, whoop, there you go.
Okay, pinatay.
Whoop, yeah. Patay, dalawang natira.
Lain na po na oy.
Ala, makadama pa ni.
Dalawang natira.
Makadama pa ni, uy.
Ali ko na ko diri, butang buta, anak ko ni. Hop!
Ala, ala ka. Ala ka.
Ala.
Ala.
Hop! Hmm.
<laughs>
Ay.
Ano?
three, three to na yung score guys, ha?
Ah.
Patuloy tayo. Mamay. Okay, patuloy tayo guys. three, three to na yung score ha, in favor of Landy Tapi sa green.
Hop! Hala. Hala. Hala.
Malapud.
Walang, walang sukuan ha.
Hala.
Walang, walang susuko ha.
Hala. Oh, kasayahan na to.
Oko.
Ikaw na nasaya kay ikaw may daogan.
<laughs>
Match, match pa yung laban ha. To three two pa yung score. Isang, isang,
Pau, ikaw na sila saya, Pau.
Masayang.
isa lang yung lamang. Isang panalo yung lamang ni Landy ha. three two yung score.
Oh. Eh.
Ay, ay, yung kuan na.
Ay.
Ada nagtagalog.
Ala, naigos kombinasyon.
Ito intoy di, intoy intoy yun po ni.
Ah, ito, ito, ito.
Da.
Ala, naigos kombinasyon.
Da.
Okay.
Okay. Ana.
Tabla panalo pa rin yung pula nito ha.
Resist na ni.
May dama na yung binigyan ng partida ha.
Ya.
Malaki na yung chance na mananalo nito. Yung pula. Para may partida na, may dama pa. Posible na to na matalo.
Intoy intoy yan na ni.
Di, ka-intra.
Ha?
Di, naka-intra.
Imposible na to na matalo. Talaga sobrang bubo na talaga pag natalo pa. <laughs> Pag natalo pa lang yung may partida, ha? Bubo na, sobrang bubo na talaga. May dama pa. May dama pa, ha?
Ito, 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 yan na ni.
Ito na. Yay. Ay, kumpiyansa sik.
Ayun.
<laughs>
Ang sayo. Sayo mo, kuha ni.
Supply wa.
Yay.
Ay.
Hindi ko sugot sa supply, bay.
<laughs>
Ha?
Hindi ko sugot sa supply.
Dugot mo lang siya
Ah, maoro, maoro ba sa liga nila? Eh, ito, sukuan mo ito, ah, kanang
pagkuhan na nun.
Usa, usa, usa pa na sa ligyan supla.
oh. Uso sa liga,
Usa po na nga.
<laughs>
kuan mo na, lipat-lipat mo na.
Oh. Yeah.
Eh,
Ito na, ha? Lima-lima pero may dama yung pula.
isa na singgit lang dito.
Yay. Yay. Na yun.
Isa na singgit lang yun.
Oh.
Eh, gawas mo ay. Ah, gawas
Ay, ay.
<laughs> La.
ah. Uno, dos, tres.
Wait, wait. Wait, ha?
La.
Wait.
<laughs> Oh. All three na yung score, ha?
Okay, okay.
All three yung score. Patuloy tayo.
Wow, gyapon.
Quatro, gusto. Tabla gyapon, no?
Wow, gyapon. Nga duha mo gyapon building gyapon.
<laughs>
Ah, ay, pugong, pugong, maestro.
Kay kare may mabilin.
Bugong, bugong, bugong.
Pugong, maestro.
Ma, ma, makuha niyo tani, ma.
Udo!
Na!
Na.
<laughs>
Ano bang nangyari diyan? Ba't binigay?
Oh, one zero, one zero.
Suko, suko kagad.
One zero, one zero.
Oh, patuloy tayo, patuloy tayo.
Ah. Na. Oh.
<laughs> Yosob na, yosob. Gilakan daan. <laughs> Gilakan daan. Kaya kasi makalimtan na po. Moro mo ito hinungdan, nakalimtag lak. Ayan na. Bilis ang pangyayari ah.
Mabilis ang pangyayari, Rigopo.
Nagpadal, nag, nagpadalawa yung nagdaang laban, walang walang ganti. Kala siguro niya pildigana yung laban ah. <laughs> Kalimutan na regular na dama yung laro nila. Dito pildigana.
Uh, oops. Oops. Ay, ay.
Ayan na. Ayan na.
Ay, ay.
<laughs> Ayan na.
Ay, oh. Kaon.
Oh, tapos pastora, dulay na to Dante dito.
Ah, una na lagi di.
Why, what?
Pulibok pa.
Pulibok kan game.
Ah, kare hapit na mari. Ah, musunod na mari turno. <laughs>
Ay, bulok.
Oh. Naglalis pa rin dagkog kasado. Naglalis ang dagkog kasado.
Isip mo mga piyat dito. Mga isog. Dili. Parang milong rin duha oh. Tulo, ay upat.
Ah, one zero ha, four three fourteen.
Oh.
Basta usa ko pondo.
Oh. Labaw kag lamang ng isang panalo yung ano ha.
Maliwanag, maliwanag ang dilim. Ah, nang
Landi tapi sa pula.
ah.
Lamang ng isang panalo.
Aray, aray, aray.
Ayan na, ayan na.
Sanggoko.
Kita rin yung magandang tulak ah.
Sanggoko.
Ayan na.
Sanggokoy.
Santikoy, Santikoy.
Lakapaw. Lakapaw.
Sanggokoy.
Eh.
Laka.
Uy.
Ala, dili gani. <laughs>
Lakapaw.
Ay, giluwagan di pa.
Ala, ni-attack na, ni-attack na gyud.
Ah, hala.
Iya, giluwagan. Na.
Laka.
Ma mao na ni ron.
Uy, laing tulak si Landi, yan.
Wala tulak.
Ah, karate na ni.
Uy, oh, kulaway.
Lawa.
Lalawigan sa Sugbo.
Mm. Tabla panalo pa rin yung berde nito guys ha. Solid tabla panalo yung partida.
Keras. Keras naligan.
<laughs> Okay.
Okay.
Yay. Yan na.
Oh, okay si Pinoy Pinoy.
Yan na. Ayan na talaga. Talagang hinigpitan na talaga. Ayan na.
Talaga eh.
Uy, naayod.
Ayan na.
Na,
Naayod siya,
Yeah.
na.
naayod, naayod.
Alaga, lakapaw.
Talaga pa.
Ayod ka.
Alaga.
Solo mo yung magagawa so?
Okay. Sacri- sacrifice na ha.
Wala. Hmm.
Na.
Tagal dama.
Buti na lang, di nakita. <laughs> Wag yung matra, wag yung atrasing insect na.
Awo bitaw.
<laughs> Di nakita yung padalawa tapos matrasan.
Patay mo po. Bisa kaso na padung mo dama.
Oh.
Ah, na, do wa na do upat na la.
Ala. Tay na, pinabalik pa ha.
<laughs>
Ganda rin. Sus!
Ala! Masipag ay.
Sayang, di nakita yung magandang tulak ng berde ha. Di sana to makadama yung pula.
Ah, minsan lang luluhod ang mata la.
Ah.
<laughs>
Kan kanta mo ron ba?
Usaha, minsan lang, baka madalawa na.
Dapat nag two seven, two seven yung tulak ng ano, Berde kanina, padalawa. Yan na.
Ay, mm.
Mm.
Bingat-bingatan na lang.
Ayan.
Ay, buwang ay Polo. Iya na kita gagjan.
Oh. <laughs> May gani, ni Saylo po.
Ni sa ilupod.
Di siya hindi siya
Di, ah.
Oh.
huminto sa uh, maog po, no?
Mao, mao magyapon na.
Ayan na. Ayan na.
La.
Ayan na, ayan na, ayan na.
Pau, pau.
Ah.
Ayan na.
<laughs> Kita gali magsanda la.
Wala.
Binutas, binutasan na. <laughs>
Ayoko.
Wala. Asa mo po pa doon?
Binutasan na.
<laughs> Okay, baka dos, dos mo na ko.
Ah.
Ala!
Ala.
Ala!
Tabla panalo yung berde nito, ha? Ayan na.
Tug, tugaw.
Duma, dumama na.
Og diri pa ta siya, wa na.
Tuog, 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 aog, paw.
Karate na ni, karate.
<laughs> Alala, ala.
Ala, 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 ala. Ha?
Ala kapaw.
Di, di, wala.
Ala, ala.
Hmm.
Oy, nagyod.
Ah.
Oh, gana, oh my God. Gana, oh my God.
Butang ina.
Ano ka?
Hindi rin. Wait lang.
Pagkadakong, pagkadakong pugaw. Eh.
Kita mo insing na tingin, kita mo
Dua-dua.
Ano ba nangyari?
insing.
Di, di.
Ta, matabon mo siya to.
Dustira yun?
Para mga ah,
Okay, patuloy tayo. Tabla na yung score, guys.
Hindi na kakatawag ato ni ni Area niya.
all zero, all four.
All four na, guys. Hindi pala to quality player, quality games, guys. Funny games pala to. Yung picture natin, guys, ha? Quality players and funny games. Sama na yung funny games kasi ay parang funny games to yung labanan na to, ah.
Sana lang ga. Bisa dia dah lipat tadi.
<laughs>
Kayak tuda.
Kabawi din yung binigyan ng partida, ha?
Ah, ano na siya?
Tabla ni score, ha? Four all.
Ah, na.
Dito siya. Yan.
Eh.
Yan talaga yung mga buklay na tirada.
Ay, lo. Dia ano ro
Hmm.
Wow.
Mga gyapon ning dagana.
Oo na.
Panalo na yun.
Atras.
Oh.
Ah, iya pun.
Ayan.
Na.
Ayan na.
Mau sa iya na atras atras.
Ayan na.
Nasa dah.
Ayan.
Ay siya nagibuka.
Ada ada ada
<laughs>
Ibuka na, buka dan.
ada. Gapus yung huwa ganiya buang.
Buka dan, buka.
Gibuka na, gibuka na.
Ayan na. Uy, ano yan? Dahon lang pala.
Atong
Ayan na.
na.
Bal may balak lang sisirain, ah. Ayan na, ayan na.
Iya na.
Pinurmahan na talaga.
Atras atlas atras atras lang iya yun. Sira. Eh,
Ayan na, ayan na. Uy, ba't di yan?
<laughs> Sige.
Uhu, hu, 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 hu. Hmm. Na, buti na lang di nagkamagkal, di nagkamagkal, di nagkamali yung pula ha.
Ano, ay,
Mabuti na lang.
Ah. Mm, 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 mm.
Ayaw taon.
Tres, tres. Tres, hindi na yung lagi. Na, lima.
Ala, gikarate na.
Atay ini.
Gikarate na.
Oh, karate yun eh.
Eh.
Ayay.
Lima.
Oh, nabala ka.
Ala, karate hapon.
Karatihon. <laughs>
Matay gikarate mo kay insect.
Oh, eh, karon na, gasto sa, bahala ka, gasto ka.
Ala, dagan.
Dangan! Kay.
Dagan. Lik kayo gyud eh.
Oh.
Pildi na gyud. <laughs>
Uy, napagay.
Okay. Oh na.
Napagay.
Ala.
Ini option usa.
Ninghunit.
Ala, napay pakulo pa oh.
Oy!
Ala, napay pakulo.
Ala.
Nako. Binigyan pa ng pag-asa ni ano ha, Landi ha.
Hmm.
Binigyan pa ng pag-asa.
Pag-asa na. <laughs>
Ayan, binigyan pa ng pag-asa.
Oh.
Laka, Landi boy.
Grabe. Ato pag yung pagkapinagsiyamon. Oh.
Wala, binigyan pa talaga ng pag-asa oh.
Oo. Oh, Allah.
So, ayan na, ayan na. Binigyan pa ng pag-asa.
Allah.
Ayan, binigyan, binigyan pa ng pag-asa.
Ay.
<laughs>
Diri oh.
Ala, ala, binigyan pa ng pag-asa, ha?
Ang lisod ng
Oh, ganihan mo.
Binigyan, <laughs> binigyan pa ng pag-asa, oh.
Oh. Minsan lang luluhod ng mga tala. <laughs> Uy.
Ala, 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 kapaw.
Ah, ako, ako, ako.
Ala, ala, kapaw, ala, ala, ala.
<laughs>
<laughs>
Mal.
Oh, no.
Oh, five, five one na, five.
Five one, five one, five.